Ayan guys, ito yung pinamili ng aking anak. Namili, si Miss Tubig. Ayan yung mga pechay sa upo. Tayo ay magbubukas ng mga gulay. Ayan, ang isang balot na okra guys. Tamang-tama sa aming papa. Laga-laga lang yung okra guys. Ayan. Tapos ayan ang pechay. Lalagyan ko yan ng giniling. Isang balot. Tapos yan, dalawang upo. Binili ng aking anak. Tapos ito, sayote. Yan, sayote guys. Tapos binilan din ako ng pipino. Tapos ito patatas. Mahal ang patatas. Ang lalaki ng patatas guys. Ayan o, buksan natin ang patatas. Yan, malalaki yan. Tapos bumili din siya ng sili. Siling pula. Para sa aking adobong sitaw. Ayan, tapos may mga, uy, may kalamansi. Bakit may kalamansi? Ayan, may kalamansi. Tapos yan, sibuyas, bawang. Yan. Yan ang aking binili ng aking anak. Matagal na yan. Sana isang linggo na lang yan guys. Diba? Mahal ang gulay. Ang mahal-mahal ng gulay. Lalo na itong patatas. Mahal yan. Yung pansahog nasa ref na guys. Tapos niluto ko na rin yung ano. Ayan, niluto ko na. Ayan yung binili. Mahal ang mga bilihin guys.